Yan lang. Asan? Wait, hindi ko na ituloy ito. Mahaba pa ito, ma'am.
Hello, uh, good, good morning po, Madam Vice President.
Sir Edison.
Uh, ang papa niyo po ang naggawa ng desisyon against all Filipinos na mailibing si Marcos Senior sa Libingan ng mga Bayani. Uh, ano na po ang nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon? Maraming salamat po.
Um, hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot siya. Hindi ko maalala. Nandun pa yun sa group chat. Merong mga nakakita. May ibang tao. Hmm. Pero Senator Imee naman, kilala niyo naman siya, di ba? Diretso yan magsalita. Hindi din yan, ano, hindi siya, uh, she's a, I believe, a sincere person. Saan na tayo? Yes, sir.
Next.
Can you substantiate your claim na hindi marunong maging presidente ang presidente na nakaupo ngayon? Can you elaborate?
Mm-mm.
And you mentioned na hindi mo na gusto yung mga nakikita at naririnig uh, when you were there. And second question, ma'am, I'm genuinely curious because you had a long narration of what transpired from twenty twenty-one until twenty twenty-two. No? And there was a lot of negotiating and there was a lot of political, political discussions on who to run, um, who will uh, step down. But I'm genuinely curious, ma'am, where's the public in all of these discussions? Parang, where did you ever discuss policies, platforms? Because it's as if it's political families discussing the future of the country without regard for, um, for, for the public. And you mentioned that the context of all these, uh, of this press con is to give justice to the thirty million plus Filipinos who voted for you and uh, the president.
Yes, oo. Unahin ko muna yung last question. Last question was, um, hindi ko alam sa kanila. I mean, you should ask the president kung ano yung platform niya. Pero very clear yung platform ko. It was continuity of build, build, build. It was mapayapang pamumuhay, edukasyon, at trabaho. Very clear. And when I won, it was still mapayapang pamumuhay and trabaho and edukasyon, all related to security. And noong hindi ko nakuha yung overarching na sector, I focused on education.
Siguro yan na rin yung sagot sa uh, unang question mo. Paano ko nasabi na uh, isubstantiate ko yung sinasabi ko? I don't ever remember may platform siya na sinabi kung anong gagawin niya para sa bansang ito. Di niya sinabi ano ang gagawin natin sa food security. Wala siyang sinabi kung anong gagawin natin sa inflation na darating. Kasi alam naman natin na at the time na darating yun eh. Kasi nakikita na, na-forecast na siya. So, yan yung sub pagsasubstantiate ko sa sinabi mo. I don't ever remember, may plataforma siya. I don't ever remember him discussing kung ano ang gagawin sa problema ngayon. Alam niyo noon, pag pumupunta ko sa seven eleven, expensive yan na, na tindahan, di ba? Ay, sorry, seven eleven. Pero yes, expensive sila. Kasi, ano sila, go-to. Mabilis ka makabili, nandun yung kailangan mo. one thousand five hundred ko noon. Ang bili na ako ng corned beef, bili na ako ng tinapay, bili na ako ng kung ano-ano. Ngayon, ang one thousand five hundred ko, uh, tsokolate na lang ang mabili ko. Tsaka ice cream. Wala na ang corned beef, wala na ang tinapay. So,
When did the conversation with Senator Marcos happen?
yes.
Yung sinabi mo na itatapon yung... Just a uh, very quick follow-up. When did the conversation happen between you and Senator Imee na you mentioned na tatapon niya yung...
Oo. Hindi kasi conversation yun eh, group chat yon. Tapos, noong banat sila ng banat, sinabihan ko na talaga siya. Sabi ko, one of these days, huhukayin ko talaga yan. Tatapon ko yun sa West Philippine Sea, yan tatay ninyo. Okay, so, so pwede tumuloy na muna tayo, ha? Kasi gutom na ako.
Ma'am, fa-
Oh.
ah, Ma'am, Kelly Cordero po from Bombo Radio.
Oh.
Ma'am, since sinabi niyo po na hindi niyo nagugustuhan po yung pamamalakad ngayon ni P B B M, kung irarank niyo po in a scale of one to ten, ten is the highest, ilan po ang rate niyo sa performance po ni P B B M?
Sinasabi ko na, nasabi ko kanina, uh, ten is the highest, one lang ang rating niya. Sabi ko na kanina, di ba, kung kayo gusto niyo, wala man akong problema. Huwag niyo na lang ako isali. Ako, hanggang number two lang ako. Walang number one ang Pilipinas ngayon. Kung meron man, ang daming number one, iba-ibang direksyon sila.
What's follow-up?
Ma'am, follow up lang po, since you mentioned na uh, President Ferdinand Marcos, uh, you, you don't remember at all him discussing with you kung ano yung platform niya when he run for the presidency. Pero kayo po ba, did you insist na parang sa part ninyo, this is what you want for the country as, as his running mate?
Yes. Yes. Oo. Ah, sa kanya or sa tao?
Sa kanya po, nung nagdi-discuss kayo na dapat po may plataforma tayo.
Kasi naman, di ba, ang expectation mo, pag tumakbo yung tao, meron siyang, meron siyang sinasabi na gagawin niya. And, pasensya na. Pero nung nakaupo ako dun at the time, di ako nakikinig sa kanya. Ang naririnig ko lang, sama-sama tayong babangon muli. Apparently, yun lang yung naririnig ko. And when you say, sama-sama tayong babangon muli, you will do something to make this country the best that it can be. It can be. Kasi sama-sama tayong babangon muli, di ba? So, ibig sabihin, walang maiiwan. But apparently, madami ang naiiwan ngayon. Yun lang naririnig ko noon. Ang mali ko ata is nag-assume ako na when you say sama-sama tayong babangon muli, gagawa ka ng mga bagay para sa bayan at para sa taong bayan. Nag-assume ako na ang gagawin niya ay mas maganda pa, mas maayos pa, mas magaling pa sa lahat ng dumaan na presidente. Sir, ako din kaganyan sa'yo. Tapusin na natin ito.